So, ayan na siya, oh. Ah, diba? Brown na siya lahat. Dapat sana may ano nito, yung gunting ba, scissor? Eh, wala eh. Kaya ayan, mano-mano na lang yan. Basta ma-slice lang natin. Mag-slice muna ako nito. Kasi wala naman akong trabaho. Maya-maya, akyat ako sa taas. Magsampay ako doon sa mga nilabhan ko kanina. Wala kasi silang dryer dito mga kachabi. Ang hirap. Grabe, ang hirap pag ano, maglaba, walang dryer. Tagal na yun nasira yung washing nila. Sinabi na namin, sira na yung washing. Tapos ngayon, hanggang ngayon, hindi pa sila nagbili. Mura lang naman yung washing eh. Pero hindi pa sila nagbili. Ewan ko ba sa kanila, oh. Grabe yung mga tao dito, kuripot. Buti pa yung ibang lugar, yung mga washing nila automatic na. Dito, iwan ko na lang.
Fried lang natin until mag golden brown. Yung mag-crispy na siya ba? Kasi mayroong mga brown brown na oh. Hindi yan. Kailangan naka-crispy siya. I-stack natin to para pag mag-salad tayo, masarap to siya sa salad. So, ayan na siya, oh. Ah, diba? Brown na siya lahat. Ayan. Itaping na natin to sa ating salad. Ganyan siya. Pagkain niyan is crispy na siya. Hindi pa pwede hawakan, mainit pa kasi. Ito, hindi na. Oh. Oh, diba? Crispy na siya.